Good morning mga kamadiskarte! Welcome back sa akong YouTube channel, APPLE'S Vlog Kamadiskarte. Ug ayaw jud mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel and press the notification bell button para permi mong updated sa akong mga video mga kamadiskarte. And please paki-like and share na lang po sa ako ang video. Og syempre mga kamadiskarte, ato aning i-shoutout ang ato ang supporter nga si Albert Banaag Abig. Thank you so much Lod sa imong support. So for today's video mga kamadiskarte, magluto ta aning tuway. Nagtrending gyud siya mga kamadiskarte sa TikTok pero galing lang kay ginakilaw nila. Unya kay kining ako ang kuha mga kamadiskarte sa punong man namo nakuha, unya medyo dagko. So medyo ngilngig gini siyang kilawon. Pero sa tinuod lang no, naabi aning mga ngilngig ang lami ay arf arf.
Bitaw sa tinuod lang mga kamadiskarte, ngilngigan jud ko ani niya mokilaw kay dalagko manggod. So ako lang jud ni siyang ipaagi sa pagluto. Unya, pag human ako ning kiskis mga kamadiskarte kay ako jud ning gibrushan maayo kay kini kung parte ni siyang daghanag lapok, sulain po kay nga daghan ra kay siya lapok. So hasta kapila jud nako ni siya gibrushan ug gihugasan. Dalagkuan kay ni siya mga kamadiskarte ug tambukan kay kay sa punong ni namo siya nakuha. Nagsagib man gud mga kamadiskarte si partner og yuta baka nang lapok bitaw nga naa sa punong kay lagi idugang atong istaka namo or sa amoang kahon, gisampawan niya kay para motaas dili malapawan sa tubig kung magdako ang dagat. Unya ang iyahang yuta or lapok nga gisagib mga kamadiskarte kay usahay naa man juy madala nga inani, so hasta na lang natigom namo ning daghan siya. So ako ang nahuna-hunaan diay ni mga kamadiskarte no kapag luto kay sugbahon ra jud kay humot kaayo. Pero before nako ni siya sugbahon mga kamadiskarte, kuha usa ni siyang gibutang sa kalaha dayong gitakluban. Pero wala ko nagibutang og sabaw mga kamadiskarte kay kabalo mo daghan kay ni siya sabaw sa sulod niya. Mao bitaw nga ako usa ning ibutang sa kalaha kay para mukuan niya, muguwa na aron iyang sabaw mga kamadiskarte kung mainitan na no. Pareho ani mga kamadiskarte lantaw ganina wala ni siya sabaw pero karon daghan na kay siya sabaw. Unya kada open mga kamadiskarte ako ang ginalain kay dili ni siya pwede nga mabukalan og tama gyud ba kay munipis ni or mugamay mukupos ang iyang unod. So kada naay mubuka mga kamadiskarte ako na dayong gina-pull out, ginakuha na ako mga kamadiskarte, ginalain nako. Ug ang purpose day mga kamadiskarte no nganong gibutang pa ko to siya sa kalaha kay para mangguwa iyang sabaw kay kung diretso na ako siya sugba mga kamadiskarte mapatay mamatay ra jud ang kalayo kay syempre muguwa man ang sabaw nga gikan sa sulod, sumabasa ang kalayo, so mapatay gyud. Unya pag human mga kamadiskarte kay ning buka naman to sila tanan, mao na ni paglakang nako aning parilyahan namon. Unya giusa-usa ra nako ni siya butang mga kamadiskarte by batch kay dili man makuha sa isa lang kasugbahan kay daghan man. Luwas sa daghan mga kamadiskarte dalagko pa jud, so pila ra ka buok ang maigo aning amo ang parilyahan kay gamay ra man pud tawon ni gud among parilyahan. Unya gipasagdaan ra nako na siya mga kamadiskarte, ako arang gidusuan maayo sa ilalom para maluto gyud siya tarong. Unya ako jud nang gibali-bali mga kamadiskarte para maluto jud siya pag maayo ba. Ug samtang gasugba ko mga kamadiskarte ay nagtubod na jud maayo akong laway, lami kay ni iyang sabaw o sigupon. Kanang sabaw pud diay niya mga kamadiskarte kay mao pud na muluto sa iyahan. Nan ihara ng kaugalingong sabaw mga kamadiskarte. So wala jud ko'y gibutang ana niya nga mga pangpalasa or sabaw ba aron mga kamadiskarte or kining mga lamas-lamas kay ang ako ang tuyo gud plain ra jud nga pagkasugba. Kay ang gusto nako ani niya isawsaw ra nako ni siya mga kamadiskarte sa sinamakan. Kining uban mga kamadiskarte nga humok ra kayo balihon o mao na siya luto na gyud niya. Kining uban nga murag nimpilit pa, murag alang-alang pa na siya. Unya ang uban na lang gani mga kamadiskarte no kay gikuhaan na lang jud nako ni siya sabaw kay murag ma-overcook jud siya kay tungod sa kadaghan ani sa iyang sabaw. Ug dili jud lali magsugba nang hubag na ni ug namula na ning maayo akong mata. Pero at least worth it man pud mga kamadiskarte ang ako ang effort kay charan, luto na ang ako ang sinugba, inihaw or grilled tuway.
Nan, gikumpleto jud nako ng mga kamadiskarte para masabtan sa tanan kung unsa ning pagkalutoa. Simple ra kaayo na pagkaluto ang mga kamadiskarte, pareho ra pud sa kasimple sa amoang panginabuhi diri sa probinsya. Makakaon lang mig katulo sa usa ka adlaw mga kamadiskarte, pamahaw paniudto panyapon, unya makapangape mi sa buntag sayo ug sa hapon, aw goods na kaayo, di ba? Importante nga kauban mi sa akoang pamilya, nagpuyong malinawon ug malipayon. At higit sa lahat mga kamadiskarte, oy, namuhay kami ng marangal. Walang inaapakan at nilalamang ang ibang tao. At hanggang dito na lang mga kamadiskarte yung aking video. Daghan jud kayong salamat mga kamadiskarte sa inyong paglanta ug pagsuporta sa akong YouTube channel. Maraming maraming salamat mga kamadiskarte sa inyong panonood. I hope nag-enjoy kamo mga kamadiskarte. God bless sa ating lahat. Paalam!